Nagtanan po.
Nagtanan.
Opo.
Okay. Tapos?
Tapos po, nung nalaman po na buntis po yung girlfriend ko, kinuha po nila ng gabi po, alas 11 ng gabi, October 31 po.
Oh. Oh.
Kinuha po nila yung kalibin partner ko, nakamotor lang po, tatlo po, eh, galing pa po sila ng Bulacan.
Oh. Oh, sumama naman yung bata.
Ay tatlo po sila sa...
So,
Kasi po pinasama po ng mama ko na hindi po namin alam na ganito po ang mangyayari na ayaw po nila ipakita sa amin.
okay. So, ngayon, yung girlfriend mo sumama doon sa magulang niya dahil sinundo.
Yes. Yes po, idol.
Okay. Nakausap mo na yung girlfriend mo.
Hindi, nung last text niya lang, ay last text niya po sa akin, nagtanong po siya kung kailan ko daw po siya babawiin sa kanila.
Oh.
Yun na lang po yung ano.
Oh, ngayon, gusto mong bawiin.
Opo, nung kinuha po nila ng October 31, November 1 po.
Hindi nga, gusto mong bawiin, sir. Gusto mong bawiin.
Yes po, sir.
Oh, ano pa hinihintay mo? Bawiin mo na. Baka gusto mo, sir, akay-akay pa kita.
Ayaw nga po nila ipakita, sir.
Halika na. Hello po. Tao po, babawiin na po ni Jonel, yung kanyang girlfriend. Kami po'y taga-Raffy Tulfo in Action. Ganun man gusto mangyari.
Pwede rin po, basta makita ko lang po yung ano ko, sir.
Makausap natin yung nanay. Ito, nanay ng girlfriend mo. Si Nanay Marian Morales. Tingnan natin kung ano sabihin niya. Ma'am Marian.
Opo.
Oh, eh binabawi.
Hello po, sir.
Ma'am.
Sir, hello po.
Ma'am, gusto nang bawiin ni Jonel yung kanyang girlfriend, yung anak nyo.
Paano po babawiin, ma? Ah, sir? Eh, yung anak ko mismo umuurong sa kanya.
Oh. Ha?
Yung anak ko na po mismo nagsabi sa akin na umuurong na siya. Ayaw niya na doon.
Ah, ayaw na. Pwede ba ma'am makausap? Sige nga, pwede makausap.
Ma'am, wala. Ay, sir, wala po rito sa wala po ako sa bahay. Nasa tiyahin po ako.
Okay, ma'am, bakit ayaw na ng anak mo dito kay Jonel?
Gawa po, sir, ng meron siyang asawa at anak doon na nalaman lang ng anak ko.
Teka muna, may asawa itong si Jonel?
Meron po siyang dating naging asawa.
Meron siya dati naging asawa at meron siyang anak.
May anak po, isang taon na.
At nagsinungaling si Jonel, hindi niya sinabi.
Opo, yun po ang pagkakasabi ng anak ko.
Ah, Jonel. Jonel!
Oh.
Jonel! Nagsinungaling ka pala. Ayun. Eh, yung girlfriend mo palang ayaw na. Paano yan?
Hindi, yung gusto ko po sanang siya mismo pong makausap, hindi po yung galing sa magulang niya.
Oh, Nay, pwede ba makausap?
Po.
Wala talaga dyan?
Wala po. Nasa ano po ako eh. Nasa tita ko po ako. Malayo po ako sa bahay. Ngayon po nag...
Pero, sige, pero Nay, ganito na lang. Pupunta na lang dyan si Jonel.
Opo.
Hayaan mo sila makapag-usap. Total, nasa tamang edad na may anak niyo, okay?
Okay po.
Okay, sige. Jonel?
Yes po, Sir Idol.
Okay. Pumunta ka doon sa bahay nila, papayagan ka ng nanay at tatay na makausap mo tong girlfriend mo. Usap kayo. Kami na magsiset ng appointment mo doon. Tapos magkakarap-harap sa barangay para magkaalamanan, okay?
Yes po, sir. Maraming salamat po, Idol.
Salamat po, Jonel. At Ma'am Marian, maraming salamat po sa time na binigyan niyo sa amin. Thank you po, ma'am.